Umaga na naman, guys. Good morning, guys. Salamat nga pala, guys, sa lahat ng mga subscribers. Naka 1,175, 76 subscribers na tayo. Salamat <coughs> sa patuloy na panonood niyo sa akin. At patuloy pa kayo manood sa mga upcoming videos ko, guys, na gagawin. Mag-create ako ng mas maganda pa, may quality na videos, guys. At tanong ko lang, guys, kung paano mapabilis yung watch hours, guys. 1.4 watch hours na ako, guys. Parang mabagal yata. Paano bang mapabilis? Turuan nyo naman ako, guys. Mag-suggest naman kayo. Mag-comment kayo kung paano mapabilis, guys. Salamat, guys. Bye-bye. Good morning. At salamat ulit sa lahat-lahat. Please guys, follow my Facebook account page, Nest Bird Amix Nestor Amigo Tourist Korea, please. At saka yung TikTok ko, guys, paki-follow naman din. Salamat na maraming salamat. Bye-bye. Thank you so much.